Ikaw ba ay nagpaalam ng maayos o tumakas ka na lang dito sa amo mo?
Hindi po, siya po yung kusa nagpaalis po.
Ah, pinalayas ka?
Opo, di ko po tapos gawin yung isang bagay. May kasunod na po siyang inuutos po.
Ay.
Isang ginang na nagtatrabaho bilang isang kasambahay sa Ayala ang humingi ng tulong sa Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co sa National Capital Region. Ang kanya raw kasing mga amo, pinalayas daw siya sa bahay nito.
O Maricel, pinalayas ka daw ng amo mo.
Opo, minura po ako. Mali po kasi nasunod kong pinapagawa po niya.
Ah, may mali ka bang nagawa sa amo mo?
Opo, kasi sunod-sunod po, sir, mag-utos.
Ano-anong mga inuutos sa'yo?
Yung paayos yung higaan po niya.
Tapos?
Tapos pabuksan yung mga bintana.
So sabay-sabay yan inuutos sa'yo?
Opo, di ko po tapos gawin yung isang bagay. May kasunod na po siyang inuutos po.
Ay, ilang taon na ho ba kayo nagtatrabaho dyan sa amo mo?
Isang buwan pa lang po, sir.
Isang buwan pa lang. Okay.
Opo, bago pa lang po.
Ikaw ba ay nagpaalam ng maayos o tumakas ka na lang dito sa amo mo?
Hindi po, siya po yung kusa nagpaalis po.
Ah, pinalayas ka?
Sinabihan na katulong yung isang kasama ko na paalisin na raw po ako, mag-impaka na raw po ako.
Sinahuran ka naman. May okay naman yung sweldo mo.
Hindi po sinahuran.
Baka naman pinalayas ka ng amo mo dahil reklamador ka sa trabaho. Baka gusto mo lang mag-cellphone lagi.
Hindi po, sir.
Baka lagi kang nagtitiktok, hindi naman.
<laughs> Hindi po, sir. Meron, dalawa po kami sa bahay. Yung isa po kasi sumbongera. Pag may ginagawa po, nagsusumbong po sa amo ko na hindi po totoo. Ngayon, naniwala po yung amo namin.
Dahil sa kanyang sinapit, ay wala raw siyang naipon na pera. Maging ang kanyang pamasahe pauwi sa kanilang probinsya sa Nueva Ecija, hindi na raw niya alam kung saan siya kukuha. Kaya naman, ang Ako Bicol Tabang Ora Mismo ni Congressman Zaldy Co sa National Capital Region, ora mismong tinugunan ang kanyang problema.
Sasagutin na po ng Ako Bicol Tabang Ora Mismo yung inyong pamasahe papunta ng Nueva Ecija. Ihahatid ka ng team ng Tabang Ora Mismo doon sa sasakyan mo.
Pagkatapos ng ating programa, ay kilos prontong sinamahan ng Team Tabang Ora Mismo NCR si Maricel sa bus station. Agad din namin siyang ibinili ng tiket para makauwi na siya ng Nueva Ecija. Bukod pa riyan, ay nagpaabot na rin si Congressman Zaldy Co ng extra niyang pera pambili niya ng pagkain.
Masaya ako ngayon kasi natulungan ng Ako Bicol Party List at makakauwi na rin ako sa aming probinsya, sa Nueva Ecija. Salamat po ng marami. Pagpalain po kayo ng Diyos. Sana po maraming tao pa po matulungan tulad ko, yung nangangailangan, yung hindi pinapasweldo ng amo, yung may mga sakit.
Hindi man siya pinalad sa kanyang trabaho dito sa Maynila, ay hindi naman nabigo na makahingi ng tulong sa ating programa.